Ano yan? Kakalaglag lang.
Guys, oh. Kasi yung isang avocado dyan. Okay guys, ganda na, no? Tingin pa tayo dun. Malaki eh.
Aray.
Malaki ng avocado eh. Tingin tayo dito, guys. Baka
Ayun na, hinog na yung langka, oh.
Tingin-tingin lang tayo dito, guys. Mahirap din manguha ng avocado, guys. Wala na masyado sa mataas. Hindi po biro ang pagkuha ng avocado. Napakataas po talaga.
Teka nga, kunin ko yan.
Kukuha natin ito isang to. Pag may tiyaga.
Lan, may tungtungan, oh.
Tara, video mo ako ito. Kukunin natin ito isang to.
<laughs> Oo nga, hinog na.
Guys, nakikita niyo ba yan? Kailan, tignan mo. Ito guys, nakikita niyo to? Kukunin natin yan. Tatalian ko lang to. Kailangan ko lang yung panali. Kopya. Kailangan ko lang siyang tali dito. Para makuha. Video mo ako, guys. Video mo ako, guys. Dito. Hindi mo na binibidyo. Kukunin natin yung avocado. Ito. Guys, hindi namin makuha ng panungkit. Kaya ngayon, gumawa kami ng panungkit. Ito, tignan niyo ito, guys, ah. Ito. Ito, Jelay, tignan mo ito. Ito, saluhin mo ito dito ka. Sa basket. Paano ito sasaluhin? Ang laki nito. Ito. Itutok mo muna yung ano, camera dito. Gusto mo ikaw na kumuha? Ah, dali, video. Ah, video. Focus mo muna. Baka di pa nakapokus. Okay na? Laki na ito.
Okay.
Game na?
Ah.
Ano na? One, two, three, go.
Pwede ganun ang lambot. Ito na, ayun na. Uy guys, oh. Come on, ang laki. Ang laki nito. Ang laki na guys, oh. Tignan nyo naman, ang kapalad, ang laki. Oh, ang galing ko muna Picture.
Picture kita habang hawak mo yan.
Ang laki natin harvest guys. Dito lang tayo sa tabi kasi makakapag-harvest din tayo. Kahit pa konti-konti. Pero may hagdanan dito yun, oh. At isang.
Pwede mo yan gamitin dun. <laughs> Doon sa baba.
Oo. Ay, ito sana kaya ko sana ito. Yun, may tungtungan naman yun.
Kaya nga.
Tapos ito na gagamitin ko.
May picture pa oh.
Kaya nga. Nakalimutan nila yung pitchel. Sayang naman ang lalaki nito. Baka meron pa dyan sa mababa. Hindi nila napapansin. Ang laki ng bunga. Ang laki ng bunga, hindi nila napansin. Ito kaya wala na.